Tara guys, so uwi na kami. Tapos na simba. Guys, magpapalit tayo. Guys, uwi, pupunta kaming court. Bibili yata si Chelsea.
Ma?
Alis na kami. Uy, pupunta tayo court, di ba? Bibili ka. Guys, tara, bago kami umuwi, bibili muna kami. Wala kasi akong dalang pera. Sabi niya, ni Chelsea yung kaibigan ko, huwag na daw magdalang pera. Kaya go, siya daw mag-reimburse sa akin.
Like your body, like your body. May magkano ulit sa bangko?
Kasi favorite ko talaga to.
Chelsea! Kanino ko? Kaya ko Chelsea. Chelsea kanya. Kanya kay sa Chelsea.
Oo, oh, kaya may mga ganda-ganda eh, no?
Chelsea! Kaya kay sa Chelsea. Sino? Sir B, anak you are the
Gusto mo naglalakad pati kami.
Sabi niyo kaysa. Thank you.
Guys, nabait ako ngayon kasi kakagaling ko lang sa simbahan. Tapat ko pa, oh.
Mango siya, mangosteen. Sa Grow a Garden. Mango. Ay, may mangosteen sa Grow a Garden. Ah, yummy sarap. Wow!
Naggaling ko pa ko, narinig niyo ba? Stop kasi gawa nung huhulog.
Tapos biglang umulan na eh, aray ko. Yun lang.
Ano sabi sa'yo ni ano? Ni Kendra?
Tignan ko lang naman kung sa kanya. Ah, wait, yun. Ah, wait, min? Napaka-arte ba ganun nito niya? Kala mo naman ganda-ganda, mukha naman tanga. Parang tanga ang gago.
Guys, naka-video to ah.
Ay!
Pero hindi ko na sa Facebook to ipopost sa YouTube.
Uy, bulo ko, may sa YouTube yan, pagtatawanan ka lang nila, Crystal.
<clears throat> Hmm, hindi nga nila alam pangalan ko sa YouTube. Ang hirap hanapin na kanina nahirapan ka eh.
Nahihirapan, pero sila hindi.
Alam kasi nila, hindi na ako nagpo-post. Sabi pa, sabi ko, pati sa isip ko, hindi ko sila iintindihan, magkakapera ba ako sa kanila kung inintindihan ko sila. Diba?
Basta naman yung outfit ko. Wait. Guys, yung outfit namin, nakasandals kami. Ang sakit na ng paa ko. Pero sanay naman kasi ako dito.
Ay, gago. <laughs> Ay, ala!
Guys, ilang beses na ito nagmumura.
Kakain ko lang pala ng och. Ostya.
Och! Tapos hindi, pinipilit ko na hindi magmura. Kasi ba't yan, eh? Kaka, kum, ano ko lang, komunyon, kumpisal, o kumpisal, komunyon, kumpil. At kakasimba ko lang. So, nagmumura ako.
Ang sabi mo? Kompisal?
Ha?
Kompisal?
Kumpisal, tapos kumpi, ano, komunyon.
Kompisol. Pwede makapag. Joke din. Mukha akong kagalang-galang dito sa ko, pero kung ako yung makapagmura ay batak na batak. Ilan ako sasakay tayo sa jeep, kanina pa tayo nagpakakal. Baby ko sa inyo. Wala akong baby yan. Ha?
Guys, tignan nyo to ah. Umaambon. Guys, umaambon na oh. Hindi ko kasi sila minamadali. Ayaw nila magmadali.
Kakagaling lang namin.
Sabi niya Ma'am Sarah.
Congratulations! Ang galing mo ah. Tama ba? Ha? Sabi ko na lang sa'yo. Yun yung pinag...
Ay!
Yun yung pinagkaya mo niya may honor. Ay, di ba honor ko kung ano na? Ikaw mananalo eh. Bakit? Ah, ano ko yung honor niya?
Tapos yung kuya niya pinag...
Kung panglaban ng school eh.
Tapos yung kuya niya pinagmamayabang niya na...
Sa honor lang.
Baksak na siya, pinagmamayabang niya naman na matalino siya.
Ano nga? Kung pinagmamayabang niya yung grade niya, ninety, ninety-one, ninety-two. Nang, sabi niya po talaga sa akin na four ninety-five yung grade niya. Hmm? Sabi niya sa akin, ninety, ninety-one, ninety-two,
Hindi.
Gisingin naman niyo pa ako.
ninety, eighty-eight, eighty-nine, eighty-six.
Sobrang sakit na. Pero kaya pa rin to.
O, ganun lang. Nungaling na. Di po.
Hindi po.
Hindi pa, kuya.
Sabi ba ba yun?
Ito itong mga kasama ko ngayon.
Lalaki yan. Hindi ka binitin bakla.
Hindi po, bakla.
Inubo ko sa'yo. Pengi nga.
Swerte ka daw dyan pag nakuha mo, ay malas ka daw dyan pag nakuha mo yung maanghang. Nakuha ko din yung nakaraan yung ma...
Sa next part, do ko hulaan ko.
Guys, tingnan natin ito kung mag-anghang. Hindi ko pa nalalasahan.
Hindi nga ako with honors. Ako din, malas!
Ay, ma, hindi, with honors ako.
Ah!
Guys, sorry kayo.
Malas! Ang anghang na.
Ulit, take two, take two, take two, take two.
Bawal take two, guys. Pwede yun.
Wala, take two, pwede, pwede.
Bawal.
Okay na. Salam. Sana pasado, pasado ako nito pagka...
Baka
Ano?
Mapasado na ako kanina pa. Hindi maanghang, guys.
Ako po, malas na naman.
Hmm. Hindi ako malas lagi.
Ay, pasado ako, pasado.
Pasang awa.
Ay, pasado.
Pasado.
Pasado, ang sarap. Ah! Matamis yung akin.
Kasi hindi pa natatapos yung video kanina pa ako nagbibideo. Wait lang, guys. Go up. Ah! Guys, napakatangkad kasi tingnan mo kay Chelsea, napakaliit lang. Visit na to. Buti pala, hindi yung isa yung sinuot ko.
Oh, di malas.
Kaya nauwi na ako, magbe-bless ako. Tapos mapapalit na ako. Sobrang sakit na, hindi ko na kaya. Mamaya pupunta ako sa bahay. Sa bahay na yan. Hindi ako pupunta mamaya. Di pa natatapos yung vlog, syempre. Mamaya. Hanggang nagandaan na naman ako dito. Gusto kakain ko lang ng otso din. Guys, nandito na ako sa bahay. Magpapalit na ako ng tsinelas. Sobrang sakit. Mars Joseph. Apakasarap sa paa. Ang dami kasi ng tsinelas ko. Pumunta na ako sa bahay na yon. Siyempre, trip ko lang. Wifi. Pupunta na ako talaga doon. Pati ng ulo ko, te. Katukin ko. May part two to.
May part two to ah. Parang wala niya.
Chismisan kami dito, guys.
Keng keng! Sakit ng tiyan ko. Yung ininom kong sito, maalog-alog pa sa tiyan ko.
May part two, guys. Mamaya. Bye-bye.